Hello, Ma'am Inday! Happy, happy birthday sa'yo. Ngayon ay yung birthday. Masasabi ko lang ay lagi kang magpapakatatag sa iyong sarili. Enjoy mo lang yung birthday mo. Good health sa'yo. Love, love, love ka namin sa Team Kamsa. Happy birthday, Ma'am Inday. God bless. Yun lang. Mwah!
Happy, happy birthday nang. I wish you nga tagaan pa kag taas nga moabot nga birthday ug always amping sa imong lawas nga daghan man moabot nga pagsubok sa imong kinabuhi, laban lang. Walay pagsubok man na nga dili nimo makaya o dili malampasan, nga always lang amping, nga pray lang sa Ginoo nga malampasan nimo ang imuhang mga pagsubok sa imong kinabuhi. O andam lang po ko maminaw sa imong mga hinanakit, manang. Naara ko permi maminaw sa imuha o kanang always pray lang jud, manang. Love love ka nako, manang. Happy happy birthday ulit, manang. Amping ka permi.
Hi sis, happy birthday! May your birthday bring a smile to your face, happiness in your heart, and many blessings to your life. Happy, happy birthday, sis Indaylin! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Inday Lini. Happy birthday!
Hi, Inday. Gumawa ako ng video ito para sa kaarawan mo. Ang wish ko sa'yo, maging panatilihin mo yung kabaitan mo. At saka good communication sa atin. Kahit dito lang tayo nagkakilala sa YT. <laughs> Pero para na tayong nagkakilala din ng matagal. So, stay blessed and more blessings to come. More birthdays to come. At saka mag-iingat ka dyan palagi. Alam mo naman mga buhay OFW na konting kembot lang, yung mga amo natin lumaki ang mata, ika mga. <laughs> Dahil din sa mga ano natin, sa mga YT-YT natin. Pero anyway, pagpatuloy mo lang na maging ganyan ka, saka mag-iingat ka dyan palagi. <clears throat> Linis-linis sa CR pa more. <laughs> At saka ano, pakabait ka dyan palagi, mag-ingat ka dyan palagi. God bless you. Wish ko na kakayanin natin yung pagsubok mo. Pagdasal na lang natin na maayos yung YT natin, di ba? So, happy birthday again. Sana magkita din tayo sa Pilipinas. God bless and happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Inday, again. God bless and more power.
Ayan, hello, hello, mega shout out. Happy birthday nga pala sa aking pinakamamahal na kaibigan, Indaylin Mix TV. Happy birthday, girl. Wish you all the best. God bless at mag-ingat palagi sa work. Huwag pabayaan ang sarili. Ingat-ingat. Alam mo naman ang panahon ngayon. God bless you, God bless you. More, more birthdays to come. Happy birthday, Indaylin Mix TV. Mwah!
And hello, Inday, happy, happy birthday. I wish you more birthdays to come and more years to celebrate. Thank you, thank you so much sa ating friendship at maraming maraming salamat na nakilala kita dahil ang bait-bait mo. Ang pinapanalangin ko sa lahat langga na ma-okay na yung YTC mo na mamuni-muni ka na. At saka, thank you, thank you so much. At sana magkita-kita tayo in person. I love you. Once again, happy, happy birthday. Bye!
Hi Sis Inday! Hello po! Alam ko ngayon, ngayong araw na to ay isa sa pinaka-importante sa buhay mo dahil ay kaarawan mo. Ito lang masasabi ko sa iyo, happy happy birthday po, Sis Inday, at mag-ingat ka po dyan, at mag-ingat ka po lagi dyan at pray lagi. Dito lang ako lagi sumusuporta sa iyo. Thank you and happy happy birthday. God bless. Mwah.